Sumayaw-sayaw, tayo'y sumayaw-sayaw. Limutin na ang mga problema. Indak-indak ating mga paa. Sa tugtugin, tayo ay sumabay na. Ang mga kamay ay ikaway-kaway. Ang iyong katawan ay igalaw-galaw. Huwag nang malungkot, dapat ay magsaya. Pagkat ang Team Kalingap ay narito na. Team, Team, Team Kalingap ay maaasahan. Team, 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 Team. Tan, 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 tan. Team, Team, Team Kalingap, pagtulong sa mahirap ay maaasahan nating makakamtan. Yeah, yeah. Team Kalingap, Team Kalingap. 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 Sumayaw-sayaw at huwag nang mapanglaw. Upang gumaan ang nararamdaman. Magandang bukas sa ating nakalaan. Huwag kang susuko at manalig ka lang. Ang mga kamay ay ikaway-kaway. Ang iyong katawan ay igalaw-galaw. Huwag nang malungkot, dapat ay magsaya. Pagkat ang Team Kalingap ay narito na. Team, Team, Team Kalingap ay maaasahan. Team, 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 Team. Tan, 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 tan. Team, Team, Team Kalingap, pagtulong sa mahirap ay maaasahan nating makakamtan. Team, Team, Team Kalingap ay maaasahan. Team, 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 Team. Tan, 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 tan. Team, Team, Team Kalingap, pagtulong sa mahirap ay maaasahan nating makakamtan. Yeah, yeah. Team Kalingap, Team Kalingap. Yeah, yeah. Team Kalingap, Team Kalingap. Yeah, yeah.
Team Kalingap, Team Kalingap. Yeah, yeah. Team Kalingap, Team Kalingap, Team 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 Kalingap ay maaasahan. Team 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 Tan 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 tan. Team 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 Kalingap, pagtulong sa mahirap ay maaasahan, ating makakamtan. Yeah, yeah. Team Kalingap, Team Kalingap. Yeah, yeah. Team Kalingap, Team Kalingap. Kuya Val, Kuya Val, Ate Edna. Kuya Rab, Kuya Rab, Ate Jackie. Kuya Val, Kuya Val, Ate Edna. Kuya Rab, Kuya Rab, Ate Jackie. Nandito rin si Papa, nandito rin si Grace. Team, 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 team. Tan, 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 tan. Nandito rin si Papa, nandito rin si Grace. Team, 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 team. Tan, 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 tan. Yeah, yeah. Team Kalingap, Team Kalingap. Yeah, yeah. Team Kalingap, Team Kalingap.
Ayan, shout out, shout out sa lahat dyan. Good evening, good evening. At welcome back to our live. At andito tayo, nabubuhay tayo ngayon. Dahil nung ilang dalawang araw ay wala tayong live. Kaya, Sisi Koy Angelic Boyer, shout out sa iyo dyan. Nak M D Shuhag, Lady Butterfly, laban po tayo sa mga basher na yan. Ay, oo, naman, naman, naman. Talagang laban tayo kung laban. Kung laban lang ang anuhan pag-usapan natin, Sis Lady Butterfly ay lalaban tayo. At gagawin nating one million uli ang part sixty-five natin. Diba? Kaya ayan, sis, Sisi Koy, Harriet, shout out, shout out. Mag-shout out muna tayo bago tayo mag, uh, patuloy sa ating thumbnail. At uh, shout out muna kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs. At sa mga kasamahan ko sa ka Kalingap Strikers, shout out, shout out sa pangunguna ni Banat Bagsik, Sil T V P H, Ermagalo Mix Vlog, si Pixie Lixie, uh, Selena Barbosa Official, Maria Ligaspi Vlog, at ang inyong lingkod. Kaya